Hi guys! Ako nga pala si Kuya Al. Umorder kami ng apat na billiard tables, dalawang Maxima 7 at saka dalawang Maxima 8. Tumawag na sa akin yung cargo. Dumating na daw yung units na pinadala ko. Samahan niyo ako na tignan yung mga billiard tables na dumating. Good afternoon guys. So, umorder po tayo na apat na billiard table, dalawang Maxima 7 at dalawang Maxima 8. So ito po ang ating billiard tables. Ito po mga unit nito ay ititinda rin po natin. All of these are brand new, Maxima 7 and Maxima 8. So mga nakuha po natin yung mga last unit na ng Maxima 7 dahil pa phase out na yung Maxima 7. Phil, paki-clear yung nasa likod ng yun nandoon. Ito po yung bato niya. Ilang bato yan, te?
12 po.
12.
Ano, Clark?
So ayan po, napakabigat po ng mesa na yan.
Ay, ilan kayo?
So ito, ipapasok na ko dito yung bato. So apat na tao po ang nagbubuhat. So niready na po natin yung lagayan yan dito sa ating bodega. Ayan, te, ganyan po. Para up, ilan do? Anim dito, anim doon.
Tapos ano pa yung hindi, tama na yung ganyan kasi ano namin.
Yan, anim-anim. Pakiusod lang, te, baka tumama sa roll up pag binaba.
Tapos, magkano ganda?
So last year po, nagpa-deliver tayo ng 10. And this time, umorder tayo ng apat lang. Dahil may mga naghahanap pa rin.
Doon po, sir. Ano po ilalagay dito?
Doon yung mga karton sa dulo.
Kung ano, sir, unahin na lang po muna namin doon para dito, yung bato.
Ah, sige, sige. Te, yung mga mahaba una. Sige kayo, mahaba na lang muna. Ilagay doon sa likod.
Ibaba muna dito ka.
Ito po yung mga bato. Sana magkasya sa bodega natin. Building ko, ilabas muna natin yung mga karton doon. Ng alak. Kaya ba? Bigat na. Ah, ang bigat na nito. Eh, pwede palagyan mo na dyan sa baba. Lagyan mo namin ito sa ilalim. Buhatin ko ito sila. Baba. Kuha ka na lang doon. Isa pang hollow blocks dito sa isa. Wait, doblehin. Dalawa yung hollow blocks. Para magpantay. Ayan. Lagay mo hollow blocks. Okay. Gitna pa. Kasi maglundo sa gitna eh. Pag nilagay na yung apat.
Ah, wala pa pwedeng panghawakan.
Okay na yung barbecue sa kanya muna. Hindi ko alam kung alin dito yung Maxima 7 saka Maxima 8. Kaya ba iba yung sukat nito? Hindi ko alam alin dyan yung term kaya. Meron ito. Baka ito yung Maxima 8. Parang, oo. Buksan ko na lang to. Okay na po. Pwede na ipatong itong dalawang mahaba. Feel yung tarpaulin.
Okay, patong mo dyan, patong mo.
Yun lang. Paano ko alis? Eh, at ilalim. Oh, dito na lang, dito sa likod dito.
Diyan daw. Sa baba.
Oh, dito na. Pwede na ipatong yun dyan.
Mahaba ito, sir.
Diyan, diyan.
Okay lang. Problema ko, saan dyan yung Maxima 7?
Mamaya sa ibabaw na lang ng bato yan mamaya. Ibabaw ng bato. Eh, ilapag niyo muna bago niyo i-drag doon. Para hindi magasgas. Kaming counter. Pasabi pa ba nung phone, cellphone ko dito sa bodega?
Okay po, sir. Standby po.
Okay. 12 tapos 24 na karton.
Sir, kailangan niyo assistance dyan?
Eh, hindi na, kaya na rin.
Okay, sir. Copy po.
Kaming counter.
Yes, sir.
Magpa-prepare ako ng drinks para dito sa mga nag-deliver. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 persons. 8. 8 persons kasama si Philip.
Copy, sir.
Meron pa ipapasok eh. Pinakahuli na to. Pag hindi kasya, hindi pa na sa kabila. Nasa yung susi, Will? Oh, pwede na dyan sa ibabaw yan. So, ito po yung mga dumating na tako nakasama sa package. Di pa bukas ang ilaw ng table 5. So, ang gaganda ho na binigay yung mga tako ng Star Q. Ang gaganda ng forma. Ayan po yung kasama sa package. Panay Star Qs, 19 ounce. Ito, nasa 1.5. Yan yung table cover. Ay, tapete. Apat dapat yan. Ilang piraso? Dalawa lang. Ah, baka nasa baba pa yung iba. May karton pa ba na parang ganito dun? Ha? Ma-check na lang. Huwag na. Pakita lang natin sa video. So, Simonis.
Belgian Simonis. Sama na yung chalk at mga stickers. Maxima 8. So, ito yung kasama na bola. Okay na yan, Pete? Okay na. Ito na ilabas lahat. At yung table cover at dalawang box ng master. Okay. So yun po, nakita nyo po na naihatid na dito sa aming bodega ang mga billiard tables na in-order namin. So itong mga units na to ay ititinda rin namin dito sa mga kababayan namin dito sa Palawan. Safe siyang nakarating dito at walang damages. So sana talaga maibenta namin agad at in just a few weeks or just a month, sana maibenta namin agad at kukuha ulit kami ng units para may pantinda ulit dito. Ang benta po namin dito sa Maxima 7 dito sa Puerto Princesa ay 125,000 at yung Maxima 8 naman po ay 145,000. Free delivery na po siya dito sa within the city lang po. So kung outside the municipality, may additional na po. At ganun din po sa installation. So sana maibenta agad. Bale, i-update din po namin kayo kapag naibenta namin yung mga billiard tables. Pararamihin pa namin ang bilyaran dito sa Palawan. Please subscribe to our YouTube channel, Kudos Entertainment.